Yung mga katutubo sa Taiwan, alam nyo ba, meron silang magagandang restaurant, ang gaganda ng mga pagkain nila, talagang merong garnishing, sikat, talagang dinudumog. Kasi nga, nagiging attraction yung kultura nila. Alam niyo ba kung ano yung nangyayari sa mga katutubo natin sa Pilipinas? Sila ang biktima ng pang-aabuso, pangre-rape, at panlilinlang ng mga taong gusto ipabagsak ang ating pamahalaan. At yan ay ang mga terorista, mga N P A. Sakit-sakit sa loob ko, no, na makita na sobrang productive and improving yung pamumuhay ng mga katutubo dito, habang sa atin sa Pilipinas hanggang ngayon naghihirap pa rin. Nagsisimula na sanang umusbong ang kanilang pamumuhay dahil sa N T F L C A C. Pero ano na ang nangyayari sa bayan natin? Bakit ganito ang mga balita ngayon? Alam niyo po ba na maraming testimonya galing sa mga katutubo natin na sinasabi nila na nililinlang sila. Akala nila pag-aaralin sila, pero ang resulta, tinuturuan sila para humawak ng armas at maging rebelde ng Pilipinas. Alam nyo ba na ginagawa ang mga schools, lalong-lalo na yung nasa bukid, na pugaran ng recruitment ng mga N P A at terorista? Paano na ngayon kung ang school mismo ay ginagawang recruitment area ng mga taong gustong ibagsak ang Pilipinas? Gusto ba ninyo yan? Kaya, alam nyo po, suportahan natin ang N T F L C A C at wag na wag tayong pumayag pa sa peace talk. Kasi, sa totoo lang, we had peace talks for how many years and hindi nga siya epektibo. Bakit? Kasi ginagawa nila itong rason para hindi magkaroon ng digmaan at hindi sila masusupil ng ating mga sundalo. Habang nagkakaroon ng peace talks, nagpaparami sila ng nagpaparami. At bakit ko to nalaman? Dahil ang mga N P A members mismo na sumuko na, sila mismo ang nagbibigay ng ganitong mga testimonya na mapapanood niyo sa Laban Kasama ang Bayan. Kaya nga po, dapat mulat na tayong lahat. And hindi po ako mapapagod na mag-share dito sa TikTok ko para sa ating lahat at para sa mga kababayan ko na sana maprotektahan ninyo ang ating bansa. Kasi paano na ang Pilipinas kung bagsak at bumagsak ito dahil lang sa mga politikong alam ng, ang alam lang nila ay mangurakot at maging gahaman sa posisyon sa pamahalaan.